Excited!
Halika, karga.
Karga? Ano yung elevator?
Nag-training ako para dito. Hindi mo ako mapakita eh, nakasuot sa akin yung camera. Pero okay ito, makaganda nakikita yung POV natin. Well, POV ko lang pala. <laughs>
POV mo.
Oh, ha? Kita niyo, hawak ko si Kelsey, hawak ko yung bag. Pero nakakapag-document tayo.
Ay, wait lang anak.
<laughs> Ay, joke lang daw.
Baba ka.
Kapitan mo.
Alika, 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 alika.
Saan ka? Ah, baba. Baba ka.
Alika, baby.
You go. You go to mama. Run. Bugs.
Natulalay eh, no?
Gusto niya pa maghagdan.
Bye-bye, Lo!
Alam ko na gagawin ko.
Ninong Bray, Lo!
See, airplane. Punta natin yung malaking airplane, color white. Check natin. Tara, color white airplane. Halika, nandun. Nakita ko dun.
4:28 na and our flight is 5:55, so tama ba yan? <laughs> Para makita mo yung face mo. <laughs> Gaano ka kasaya. <laughs> Guys, we passed the immigration. Char.
<laughs> Kala international flight, no?
Standby na lang dito. Sige po.
Thank you.
Sige lang po. Take your time.
Thank you. Big airplane. Touch my airplane. Touch mo, touch.
Red lips and rosy cheeks.
Good morning.
Say you'll see me again, even
Hi guys, we're here in Cebu. Ito lahat tayo. Kasama natin ang buong yes, and si Kelsey guys, ang saya kasi buong trip, tulog lang siya. Hindi tayo nahirapan if
Ang saya niya, no? Nakita niya yung big airplane. Ayun, bali, sunduin tayo diretso sa...
South Cebu.
Hindi ba natin muna lalapag yung gamit?
Sa totoo lang, wala, dire-diretso na to.
Wala tayong... Rektayos na to?
Rekta ayos na to, be.
Ah, rektayos na.
Rekta ayos na to, langoy-langoy agad.
E di...
Sa totoo lang, di ko talaga alam, be.
Okay.
Basta, bahala na si kuya sa atin.
Ah, malaman. Parang gugutom na rin ako.
Nako, kaya dapat pag pupunta kayo, kumain na kayo muna. Mga kababayan.
Oo nga, no?
Yes! Eh, baka na ngayon. Ah!
Naging Bernadette.
<laughs> Bernadette. So, nandun na si kuya sa B5. And yes, sige, later na lang. Papakita namin sa inyo kung saan kami next. Let's go!
At dahil naghahabol kami sa oras, napagdesisyonan namin na dumiretso ng Moalboal at unahin bisitahin ang pawikan at mga sardinas.
Solid. Saan next natin? Canyoneering.
Canyoneering Kawasan Falls. Let's go.
Grabe, ang ganda ng experience dun sa sardines, pati dun sa pawikan.
Pawikan.
Yan ang tinatawag na mega experience with the mega sardines.
Oo. Yun! <laughs>
<laughs> Sponsored by Mega Sardines, baka naman.
Oh, yan! Tama! Buti na isingit pa.
Masaya at nagtatawanan pa kami habang tinatahak ang susunod namin na destinasyon. Makakatawa pa kaya kami sa susunod na mangyayari? O mapapalitan ng kaba ang saya?
Wala masyadong ulan dito, sir. Oh. Start ka ng summer eh.
Oo. Ay, ito yung isa. Kable yata ng kuryente yung tinitignan ko.
Ako, hinahanap ko kung saan siya pababa. Ah, ito.
<laughs> Ay, ito pala. Oh. Okay. Briefing, briefing.
Kaya tayo muna natin yung
Ayun oh, may nag-zipline na oh.
para sabay-sabay na kayo.
Kuya, ayun yung 700.
1 kilometer, sir, hanggang doon sir ay.
Tapos, hanggang saan na yan?
Hanggang doon.
Hanggang river na yan?
Hindi pa po. Pagdating natin doon, lakad tayo ng nasa 7 to 8 minutes, pababa.
Oo. Ah, mas mabilis na.
Pababa na tayo.
Parang gusto ko mag-zipline. Zipline tayo. Experience yun eh.
Oo eh.
Ano? 8 minutes tapos na-experience pa yung zipline.
Dito. May
Oo nga, ang haba.
Loko, nakaka-excite.
Tara, tuloy natin. Sayang to, may dala tayo.
Oo.
Sige. So, okay, napagdesisyon na namin mag-zipline kami ng mga aking brotherhood. Sudden change. Tignan nyo, guys.
Parang gusto ko na maglakad, bro.
Tignan nyo, no? Superman. Yeah. Ah, thank you. Ah, ganito yung napapanood ko eh.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
Let's go! Guys! Guys, tingin dito. Solid! Solid experience! Lupet! Angas!
Ang angas! Hey! Ang bilis nila ah. Ah, thank you! Goods, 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 goods!
Pagkatapos namin magpabitin at iasa ang buhay namin sa isang kable na gawa sa metal, dumiretso na kami para makita pa ang likas na ganda ng isla na aming kinatatayuan.
Wow. Okay, tatalon kayo. Higa, sir, higa lang. Higa. Okay, higa lang, sir, higa lang. Okay, higa lang, higa lang. Higa lang, higa, okay, higa lang, higa, higa, higa. Sige, sir, higa, sir, higa, sir. Huwag ka matakot, higa lang, higa lang. Slide lang.
Pwede ba dito pa lang nakahiga na ako?
Okay, higa, sir, higa lang, okay. Okay, ganyan.
Okay, one step lang. Oh, kaya yan, sir.
Higa lang kayo, higa lang kayo. Higa, higa, higa. Yan. Enjoy niyo lang yung
Relax lang, relax lang kayo, sir.
matulog kayo kung gusto niyo.
Tama, ba't ilang oras to?
Ayan ang pahinga.
Yung bagsak natin, yung falls natin ha, bagsak.
Wala bang masahe?
Ah, babagsak to?
Oh, bagsak tayo. Mamaya. Sa falls tayo mabagsak.
Hindi nga.
Sige.
Kano ba yung 10 feet?
Sabay-sabay kami.
Oh, sabay kayo lahat.
Eh?
Sige, oh. Sige, hawak kayo ha. Relax lang, relax lang. Sige, sir, huwag kayo tingin, tingin, relax lang, relax lang. Relax lang.
Kuya RB, nakakatawa sa'yo ha. Gago ka ha.
Sige.
Tama pala dulo ko.
Oh.
Para silang dadaganan ko.
Paabot na lang mga pamasahe nyo dyan ha. Mga hindi pa nagbabayad.
Huwag kayong bumitaw. Walang bitawan.
Ayun na, sumisikip na.
Sige, hapit-hapit na tayo. Relax lang, malapit na.
Tayo Rio Grande na to ah.
Sige.
Uy, humihigpit yung kapit nyo.
Si Bradley!
Humihigpit, mababalian na ako.
Ang bilis eh.
Kapit, kapit!
Uy, local taas!
Okay!
Uy, abang, abang, abang na!
Okay!
Angas!
Shout out po ni Amoy, John Paul. Sir. 2, 3, go. Oo. Ikaw lang yung go. Go. Okay, tubig lang. Okay, ma'am, upo lang. Ito lang, sir. Tubig lang, sir. Tubig lang. Tandaan, sir. Up, up. <laughs> Wala. <laughs> Go! Yan lang.
Huwag lang kayong tatalon patalikod ha.
Oh. 1, 2, 3.
2, 3, go! 1.
Go! 1, 2, 3.
Ready, 3, 2, 1.
Higa lang, higa lang. Kajin, Carl, ganyan din. Sir, kaway sa vlog. Yay!
Peace out. Ah, magkano isa nito? 50 isa. Isa lang. Karga muna, kailangan mo lang mag-regen. Kaya. Thank you.
Dili, okay ra? Sir, dyan muna, sir. Dyan muna, dyan muna. Dyan muna. Sabay tayo sa loob. Pasok. Para makabidyo ako.
Oh!
Okay, dyan muna, dyan muna, dyan muna.
Ay, lalim.
Malalim, malalim.
Okay lang yan, okay lang yan.
Tumaskas. Naanod.
Ma'am, dyan muna, dyan muna, ma'am, dyan muna.
Hawak, hawak.
Okay. Okay, pasok kayo dito. Eh, pasok dito, sir, pasok. Okay, pasok, pasok.
Ay, ang ganda!
Pasok.
Ganda dito.
Okay, don't get
Ano to, kuya?
Bebe, pwede mo. Momol Cave.
Canyoneering cave. Canyoneering cave.
Momol Cave.
Canyoneering.
Canyoneering Cave.
Oo.
Momol Cave.
<laughs>
Bebe, pwede dito. Visit ka kuya. Motok ka.
Okay, pasok! Pasok sa aming palasyo!
Makakatapos ka pa ng kanta niyan eh.
Isang buong kanta.
Eh.
Eh.
Paso.
Mainit, sir.
Paso, men.
Yay! Okay! Yay! Okay! Yay! Woo! Hey, go! Go!
Kuya!
Galing.
Okay na, solve na tayo for the day, pahinga na tayo. Pero meron pa tayong gagawin bukas, abangan natin.
Yan.
Abangan nyo pala. Okay, dito lang.
Ayan, kuya, pakilala ka muna.
Ako po, si Travis. Kasama ko, Carl.
Carl, ito yung mga malulupit natin videographer.
Ito yung mga sikat, sir. Sikat nga guys sa Action Pro Adventure.
Ito yung mga nag-alaga sa amin dito sa tour namin ngayon, guys. Kaya sobrang lupit itong dalawang to eh.
Yo, yun nga pala yung naging journey namin dito.
<laughs> Yes. <laughs> Ang galing mo dun. Tuloy mo, tuloy mo.
And bukas, punta kami ng Oslob. Pero doon na kami didiretso ngayon. So bukas namin tutuloy ito. See you tomorrow, guys.
Kiss. Mwah.
Basta si Dada.
Basta. Hindi pa naman siya naligo na tayo. Ah, naligo na?
Naligo na. Naligo na sila.
Napaka-solid na experience.
Thank you so much, everyone.
At ayun na nga, doon na nagtatapos ang unang araw namin. Unang araw pa lang pero nakaipon na kami agad ng masasayang alaala na hindi namin makakalimutan. Salamat sa panonood. Kita ulit tayo sa susunod na video. Please, subscribe.